Hello guys! It's me, Khadija Grace, and
Juma Vlog!
yes. Hi guys! How are you? Kumusta po tayong lahat? Welcome to my YouTube channel. It's me, Khadija Grace and Juma Vlog. So ngayon ay aalis kami sa labas, mamamasyal. Nakaready naman kami sa ano, may alcohol kami, may mask kami. Kung ano lang, baka pumunta kaming mall, so may mask kaming dadalhin para secure sa matao. Uh, doon lang kami maglalagay ng mask. Tapos may alcohol kami, sanit- sanitizer din. Yun. Guys, yung, yun guys, yung sanitizer <laughs> namin. Ayan, itong sanitizer namin, dala namin sa car lang. Para in case lang ba. Water. Tapos yung alcohol namin, mask, nandoon sa bag namin na isa. Mula kanina umaga?
Konti lang.
Ah.
Ngayon medyo okay-okay pero kanina
What happened? No business?
Uh, no business until <laughs> this morning.
People is scary one for what?
Yes, sir. Every, everyone's scared. Especially this afternoon.
Hi guys! Nandito kami sa restaurant. Uh, sa tawag nito, sa paborito din namin na restaurant. Alam nyo guys, lugi sila dahil ilang days na silang walang customer. My God, dati punong-puno ito dito sa restaurant na to. Ngayon kunti lang kasi nga dahil sa virus na to, ang dami na, ang daming nag-ano na nalulugi sila. Kasi lahat naman talaga close ang ano yung shop. Tapos yung schools, bukas mag uh, today ang start ng close ng ano ng ng school. One month yata yung ano nila dito, yung closing close ng ano ng school. So yun guys, so walang katao-tao. May tao naman pero hindi kagaya nung napupunta kami dito na marami talaga, maraming customer. Ngayon sabi ng staff na Pilipino, wala daw silang customer since morning. Mayroon daw pumasok isa, isang customer, pero hindi daw noon katulad ng ano dati na talagang marami. Ay, talaga itong virus talaga to, ang dami talagang ang dami na talagang naapektuhan.
So yun guys, kakain, nag-order pa lang ang asawa ko. So hinihintay namin yung ano, yung order namin. Nandun ang asawa ko sa toilet. Hugas ng kamay. So guys, samahan niyo kami. Bye! Ayun o guys. Sa labas din walang tao. Ayan o, oh, wala. Dati mayroon yan dyan, puno yan dyan. Ngayon oh, wala, wala. Ayun oh, ang haba-haba, walang tao. Ayan. First time namin pumunta dito na ang restaurant na to is kunti lang yung customer. Ano, mabibilang yung umuupo kasi ang laki nitong restaurant na to. Doon sa kabila mayroon din. Ito dito na, na mahaba. Dati puno yan dyan. Wala, pag pupunta kami dito, wala kami maupuan. Ngayon, lahat may space lang, empty. So talagang walang tao talaga dahil sa virus na to. Hello guys! Kumusta po tayo? Ngayon po is pauwi po ako sa bahay. Hinatid ko lang po yung asawa ko sa Hyatt Hotel kasi may work po tayo sa nangyayari ngayon. Kumakalat na po yung virus. Sana mag-ingat po tayo lahat. At dasal-dasal din. Sana mawala agad yung virus na to. Kasi nakakatakot talaga guys. Super. Lahat na is nag, ano na, nagpapanik na. Kahit saang mundo, nagagawa na rin ng mga ano. So yung guys, ingat po tayo lagi. Huwag tayong lalabas muna sa bahay. Mag-stay, stay lang muna tayo sa bahay. Uh, kasi nakakatakot talaga yung virus na. So yung guys, pauwi na po ako galing sa Hyatt Hotel. Mm, dito na po ako sa traffic light malapit sa amin. Mm. Tingin ko lang, kararating lang natin. Nagpark na ako. Sana is ma-okay yung pag-park ko. Mm, marami akong dala pati. Patayin ko na siya.
Ayan. Labas na ako. Ano kaya ang pwede ko dalhin dito? Ay, yung wallet ko. Ayan lang yan. Kimo. Yung susi ko. Ano kaya ito? Naiwan ng asawa ko yung bag niya. Ah, okay. Lumabas, guys. Ayan. Marami akong dalahin. So yun guys, nakarating na po ako dito sa bahay. Namili po. Yung ibang pinamili ni Muhammad, dinala ko. So ito siya guys. Uh, bumili po kami ng Colgate. Sabon niya. Yung Colgate. Yan. Dettol kasi ang gamit niya guys na sabon. Sa akin naman is yung Palmolive. Ayan, milk, Almarai. Ayan. Bumili kami ng milk. Asuin. Tapos, milk powder. Yan. Importante kasi kailangan namin ng ano eh, milk powder, lalo na sa umaga. Naku, nabuksan na. Ayan. Ito. Mahilig kasi to si Muhammad. Kalimutan ko ng pangalan yan. Um, biscuits para sa umaga, breakfast. Tapos, uh, banana. Ayan. Bread, labnani. Then sliced bread. Yun guys. Yung iba nandun pa sa car. Di ko na kaya kasi. So yun guys. Yan. Yan ang pinamili na.